Yun, good morning mga katatak. Mag-ikot-ikot muna tayo sa kwan, sa tanim ng kapatid ko dito sa mga dragon fruit niya kasi maganda pa ngayon na umaga, hindi pa tayo mainitan. Yan, ipakita ko sa inyo kung ano na ang nangyari sa mga dragon fruit niya dito. Ay lahat busy kasi may mga pasok pa yung mga pamangkin ko. Kaya hindi tayo wala tayong kasama. Nagsialisa na sila ng maaga. Yan, itong mga lugar ng yung lugar ng sa amin lugar dito sa ba yan, oh, yan. Maganda pang panahon ngayon kasi hindi pa mainit. Yan. Ako lang mag-isa naglalakad. Mamaya papakita natin pag nandun na tayo sa taas. Yan, ang palayan ng kuya ko. Yan, harvest na yung palay. Yan, ito. Medyo nahingal tayo kasi kanina pa sana ako mag-video. Ay, nagdumaan pa ko sa tiyuhin ko. Ba, itong mga tanim na ito ng rambutan, sayang to, hindi na tanim. Yan, oh. Ito. Yan. Dito may mga dragon fruit na, pero hindi na bumubunga. Nakasalansan na sila sa gilid. Yan. Simula tayo dito, yung hinarbisan ko dati na maraming bunga. Ngayon wala na. Kasi kinatay na yung mga dragon fruit, nagkaroon ng sakit. Ito, yan. Sayang, oh. Dapat tuloy-tuloy na to ang kwan, yung paglago ng dragon fruit. Sayang lang. Kasi nagkaroon ng sakit yung mga dragon fruit. Yan. Oh. Ay, iwan ko kung kailan pa taniman to kasi parang aanuhin yung mga peste sa dragon fruit. Yan, oh, kita mo pinagsusunog ko. Yan. Sinunog na kasi wala din mangyayari kung pabayaan mo. Maepektuhan lang ng iba ang kwan, yung ibang dragon fruit na inubos na lahat niya pagtumba. Yan, oh, ang daming poste na kailangan kan taniman. Oh. Yan, tuloy tayo doon sa kwan, sa talagang may mga Dragon fruit na natanim. Dito mga katatak, pagka masipag ka lang talaga dito, mabubuhay ka. Ang kulang lang dito, financial. Yan, ang daming arambutan, no? Hindi natanim. Oh. Sayang. Wala na siguro sila panahon na magtanim. Yung palaisdaan niya dito, wala nang tubig kahit tag-araw na. Yan. Oh. Ang daming mga tanim-tanim niya sa mga papaya. Yung mangga, wala pang bunga. Ayan oh, ang mangga. Walang mga bunga. Yun oh. Oh. May mga kusot pa. Yun, ang daming gulong. Ayan, dapat pang kan lagay ng sa gapangan ng kwan ng dragon fruit. Ipaakyat tayo, paakyat tayo yan. Ito, dayami. Ito maganda to pagka nilalagay mo sa puno ng mga halaman. Tanim yung mga bayabas. Ito, simula na ng bunga. Ay, ito malinis na dito. Nilinis na. <clears throat> Yan, paakyat na tayo. Ito yung mga sinasabi ko mga katatak na project natin na kung may budget. Itong kailangan natin mai-budget. <clears throat> Kailangan mapalitan natin yung mga gapangan. Namumulaklak na pala. Yan oh. Oh. Yan ang bulaklak niya. Yan. Yan, itong kailangan natin mabudgetan kung sakali. Yan. Ito nakailang harvest na dito yung kapatid ko. Kung yan oh, kita mo sinusunog nila, pinapausukan. Una, mamulaklak na. Ibig sabihin, yung mga bulaklak nito, pag bumuka na yung mga bulaklak katulad nito, Yan. Uy, may bunga na isa. Oh. Hindi pa panahon ngayon ng dragon fruit pero namulaklak na oh. Yan mga katatak yan. Nag-ano na siya, ano na ng bulaklak. Bibilang ka lang ng 15 days. Pula na yan. <clears throat> Yan dito, hindi pa naman pala na ano mamatay. Yan, ako lang mag-isa dito. Yan. Yan. Nilinis na pala nila dito ang kwan, yung lugar. Ito dapat ito mga katatak yung kwan, yung patataniman natin. Ha, ilipat ko para makita nyo ako. Okay. Oh, tama, nakasandol ako mga katatak. Yan. Oh. Diba? Oh. Dati yung pag ano, punta ko dito noon, hindi pa ganito ka lago yung mga dragon fruit. Ay nako. Ito natumba. Nalaglag na. Yan. Ito ang bakit nalaglag na? Ay, natumba yung kwan. Ay, sayang. Oh, nabunot. Yan oh, kita mo natumba na siya sa lupa. Paano natin mapatayo to? Dapat matalian to. Yan ang tinik nito. Oh. Oh, yan oh. Oh. Ha? <laughs> Shout out sa lahat mga subscriber natin. Nandito na tayo sa probinsya. Oh, di ba? Yung pagpunta ko dito, maliliit pa to yung ano, yung mga dragon fruit. Ito mga bagong tanim. Yan. Oh, lumagpas na siya. Ito mga tinanim ko dati, yung pag-uwi ko. Ito yung puno nito. Mga ilang puno na ako nagtanim dito. So yan. Ito mga bago to. Oh, hanggang doon tayo sa taas. Ito dapat mga katatak, yung ang pinakamaganda nito, yung kwan, yung poste na simento para tumagal. Oh, ito yan. Ito, tinanim ko na to. Yan, unang tanim ko dito, ito. Yan, pag ito. Yung pangalawang bakasyon ko, ito naman, yan. Ito, yan, sunod-sunod yung tatlo. Naka lima yata na puno kami. Ngayon yung mga huli nito, yung binigyan ko ng budget yung mga pamangkin ko, naghukay sila. Ito naman yung mga tinanim nila, yan.
Yan, kawayan na. Pero hindi nagtatagal tong kawayan. Kahit sabi mo matibay siya, hindi nagtatagal. Ngayon, pagka may budget tayo, huhukayan natin to ulit para malagyan natin ng simento para maging matibay itong mga bago. Yan. Mayroon pa doon sa taas. Ikutin natin. Yan, itong mga bago. Yan, nakahanda na yung mga gulong, oh. Yan. Yan. Para dito yan. Ha, ang kulang dito, budget, kag yung tao na magiging pa sa swelduhin mo para magtrabaho. Kasi hindi naman lahat na kuan, hindi mo sila pasiswelduhin kasi wala naman sila panggastos. Ito yung mga mani naman to. Yan. Kasi lang inabutan ng tag-araw. Hindi ko alam kung mapakinabangan. Yan, shout out kay Sir Jojo Baltasar, kay Marlon Lopez, Jeros Perez Vlog, Flores Vlog, kay Dindo Flores, kay Sir Randy Rabino, Exilvin, kay Ricky Rosso. Yan, may ano, may ano, yung kubo-kubo para pag nagtanghali magpapahinga sila. O, kita mo, ang dami pang gulong, oh. Gulong ng tricycle. Dito, ay, ilipat natin ang video natin mga katatak, ha. Yan, shout out sa naiwan dyan sa Team Katatak, kay Sir Tom, kay Ma'am Grace. Yan, kay Paring Reb, si Roden, si Dennis, kag si Sammy. Lahat sa team dyan, sa Elcan Builders. Shout out sa inyo lahat. Ito mga katatak mong bago. Bagong patanim ng kapatid ko. O, ilang puno yan. Pagka pinalitan ng kawayan, mas maganda, mas matibay. Yan, mga bagong tanim na, oh. Yan. Ang dami. O, yun. Hanggang doon sa dulo. Yan. Ikot pa tayo doon. Maglalakad tayo doon. Yan. Shout out din kay Sir Randy Rabino, nandito na tayo sa probinsya. Ay, hindi tayo makapunta dyan sa'yo. <laughs> Bukas, uwi na rin ako. Babalik na tayo ng Maynila. Si Excel Bin, yan, sa Sigma. Tata Inting Vlog. Jeros Flores Vlog. Kabaski, si Pawix Pro. Yan, si Sir Ray Rihoso ng Arta Engineering. Yan, shout out sa inyo. Ag si Parindindo, yan. Yan. Gagala-gala tayo. Yan, mamaya, pag may oras pa tayo, akyat tayo sa bundok. Alam ko, dalawa lang kami ng pamangkin ko na mag-akyat. Yan. Papakita ko lang dito kung anong lugar na tinaniman na ng kapatid ko. Yan, ito, kulang sa budget na to. Itong kawayan nito, yan oh. Ito. Eh, pakita ko kamay yan. Ito, yung kawayan nito, tatagalan to ng mga 2 taon o 1 taon. Ay ang dragon fruit, pag hindi dinapuan ng sakit, umaabot ng 5 years hanggang 10 years. Kailangan mapalitan sila ng simento para maging matibay. Yan. Dati, maisa namin ng kuya dito. Na lahat-lahat maisan. Oh. Pero ito pwede pa mataniman ng sa kalagitnaan ito. Katulad niya ng kalabasa, eh, pwede mo taniman. Kasi madalang ang dragon fruit. Hindi naman pwede dikit-dikit yung dragon fruit kasi pag lumago na sila, si babaw ay magkadikit-dikit na yon. Hindi ka naman makadaan. Yan oh. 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 Puro na kahoy. Dati mga maisa namin yan, mga katatak ko. Walang tigil kami sa kaararo ng kuya ko. Yan. Yan. Balik tayo doon. Yan oh, bukid oh.
Medyo nahingal ako kasi nanibago ako sa mga akyat-akyat. Kasi pababa na to. Oh. Babalikan natin ulit yung buo natin na malalago. Yan, ito mga katatak, pag sinuwerte tayo, mapa-concrete natin tong mga gapangan ng dragon fruit. Itong mahalaga kasi pagka humaba na katulad nito, oh, yan oh. Humaba na yan, mabigat yan ang dragon fruit. Baka mabali na naman ang puno. Tiyaga lang, para lang may tanim ka, baga bumunga, may harbisin. Yan oh. Puro kahoy. Pagkatapos eh, oh, tama. Yung lugar namin, oh. Dati maisan, ngayon pumapuno, nyog. Mahirap din dito pag wala kang budget. Oh. Yan, mamaya mainit na, hindi na tayo makapag ikot dito kasi sobrang init. Walang ulan, tag-araw talaga dito. Ayan oh, oh, ilang puno yan. Halos mahigit yung 100 puno yan oh. Oh. Yan. Pero pwede pa yon dito, yung ditong side dito, yan. Pwede pa yan taniman, linisin lang. Pag yung side yan oh, oh. Pati dito, pwede pa yan taniman. Budget lang ang kulang. May similya naman eh ng dragon fruit eh. Ito pwede pa rin to taniman to dito ng lugar. Eh, ito nahanda na to ng kapatid ko, oh. Mga gulong para sampayan ng mga dragon fruit pagdating sa taas. Yan, eh duyan pa oh, para pahingaan pagtanghali. Yan oh, mga kawayan pa. Pero alam ko hindi na ang iba nito, konti na lang mapakinabangan. Yan oh.
Ang dami pa. Sayang. Wala lang sa budget na pang ano sa tao. Pero binili na ito yung mga kawayan nito. Sayang yun ang oras ng hindi matutukan ang pagtatanim talaga. So kita mo to, ilang kuwan na to. Puno. Ya, ito pinakamaganda na sana na ano na pag ano ng dragon fruit, pag ganito kalalaki na siya. Oh. Oh, sa puno kita mo yung puno niya. Oh, halos tatlong piraso lang, pero pagdating sa taas, yan, ganyan siya kalago. Ito mamumunga na to eh. Pagdating ng panahon ng ano, yung oras nila ng bungahan ng mga August, mamumunga na to eh. Kasi sa tama na siyang gulang. 1 year hanggang 2 years na to. Yung ganito kalago. Kasi yung iniwan ko yata, mga yung unang bakasyon ko, 2 years na. Ito na siya oh. Yan, itong mga tinanim namin, yung nakita yung sa unang video ko na nagtanim ako ng dalawa kami, tatlo kami, yung pamangkin ko. Yan, ito. Oh. Kag yung isang kapatid ko. 2 years na to. Ito, ito yan sinasabi ko mga kataktak, ang sakit niya. Kita mo to, makita. Ayan. Sakit na niya to. Yan. Pag tumuloy pa yan na maraming ganito, pati bunga apektado na. Yan. Yan oh. Yung parang paltos-paltos oh. Oh. Yun ang sakit ng dragon fruit na hindi, pag lumami na sila, ay tutumba mo, mapipilitan kapag tumba. Katay na siya. Ito yung pag-uwi ko nung nakaraan ng dalawa kami, June 2. Yan, alala nyo. Yan, itong tinanim ko. Yan. Pagkatapos ito. Oh, yan. June 2 to. Yan, itong sunod-sunod na apat. Yan ang isa. Kita mo ito. Eh, hindi siya umano, umuusbong yung dahon. Parang napigil. Hindi siya umano. Ito na, umakyat na siya. Yung mabilis. Ibig sabihin, magandang binhi siya. Nakapag-ugat kaagad. Nakapag-ugat siya. Yan oh. Yan yung ipil-ipil naman. Yung gapangan niya. Yan. Siyempre, 1 year na. Ah, wala pa. Sa June 2, 1 year na siya. Itong Itong pag-uwi namin, ito ang mga tinanim namin. Ito na. 2 years na to. Yan. Pagka panahon ng mga August, magbubunga na siya yan. Magbubunga na to. Hanggang iabutin siya ng 3 years, 4 years yan. 4 na taon, mamulaklak na siya. Itong mga una. Yan. Kita mo to, may bulaklak na siya, oh. Oh. Yan. Hindi pa panahon ng dragon fruit ngayon. Nga ganito lang sila ang mga bulaklak. Hindi ko alam kung bakit nagmumulaklak na siya. Baka kursunada lang yan mamulaklak, oh. O yan. Oh. Yan. Itong nauna, nasa 5 years na to yata mahigit. Oh, kita mo, ang liit lang ng inapangan, oh. Pero para matutumba na to, dapat ito malalagyan ng poste na concrete. Katulad ito, naghiwalay na. Oh. Natumba na siya. Ito dapat ang gapangan niya dito. Oh. Natumba na. Yan, ang hirap pa naman yan pag nakatumba na siya. Hindi mo na mahawakan yan. Pabayaan na lang yan dyan na gumapang. Oh, kita mo, ang bulaklak yan. Oh. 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 Hindi pa panahon ng dragon fruit pero namulaklak na siya. Yan, oh. Pero yung bulaklak niya talaga na panahon nila, magmula sa June hanggang November, yun ang tuloy-tuloy ang bulaklak. Walang katigil-tigil na bulaklak nila yan. Oh, katulad nito, pag pumutok na yung bulaklak, ibig sabihin, magbibilang ka lang ng 15 days, hinog na yan. Oh, yan oh. Ito, pataniman naman natin dito pagka sakali. Kasi malinis na. O pag inabot ng tag-ulan, tutubo naman yung damo. Pero wala naman problema yan sa kwan, dragon fruit. Kunting gapas lang ng ano yan, ng itak. Ay, tuloy-tuloy pa rin yung ano niyan, yung bulak ang ano ng dragon fruit. Ito mga 5 years na to. Sana hindi tumuloy yung sakit no na ano na magsakit sa dragon fruit. Dito mga katatak, hindi pwede na ano, yung nakasando ka. Kailangan naka-jacket. O katulad nito, oh. Itong puno, nilagyan na ulit ng kuya, ang kapatid ko ng isang poste ulit, tinalian si babaw kasi ito tumba to, oh. Matutumba na naman. Kailangan konkreto dito ang poste mo. Oh.
Yan oh. Yan oh. Kita mo ilang puno. Kapag masipag ka lang dito, mabubuhay ka rin. Kaso lang ang dragon fruit, matagal lang sa isang taon, isa lang beses mag-harvest ka dito. Kasi dahil sa panahon talaga. Kita mo itong mga usbong na to ng mga unang huling tangkay. Yan. Pag inabot nito ng mga August, sila naman ang bubunga. Babagsak yan, katulad nito babagsak na. Oh. Yan. Isang tangkay nito, mga hindi ako nagkakamali, ang bubungahin nito 4 o 5. O, katulad nito, yan. O. Pababa na siya. Yan o, ito nga, ito mo, may bulaklak na siya. O, yan. Ito nga, may bunga na, oh. Oh, hindi naman kailangan diligan mo to, oh. Oh, yan ang bunga. Oh, yan. Kita mo, dinubli na ang ano, kawayan na. Dinublihan na ulit. So, pagdating doon, tinali. Kasi babagsak na siya. Bulok na kasi ang kahoy. Kung kahoy naman yung paggapangan mo, kailangan matibay, malalaki. Mga ano ng kakawate. Yan. Oh. Yan. Oh. Yan, kita mo mga bulaklak. <clears throat> Ano tayo mga katatak, makikita na natin yung pinakita ko na yung mga dragon fruit. Yan. Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta. Yan, nandito tayo sa farm ng kapatid ko, sa mga dragon fruit. Tayo nakikisali lang tayo, nakikitanim-tanim na lang. Para pag magbakasyon tayo, may kung sakali may bunga, makauwi tayo. Yun na lang ang purpose dito ng mga patanim-tanim ko. Na nakikisingit na lang tayo sa lugar nila. Yan. Hanggang dito na lang mga katatak yung video nito. Maraming salamat sa inyo lahat na sa pagsuporta. Pag may panahon tayo, babalik tayo ulit dito na panahon na ng pangbunga ng dragon fruit. Ayun lang ang nahabol ko dito na tuwing magbakasyon may bunga. Katulad nito, biglaan. Birthday kasi ng nanay ko kahapon. Ay siyempre, libre naman tayo sa pamasahe. Ay sumama na tayo sa pag-uwi. Kasi bihira lang ang panahon na makapaglibre tayo ng pamasahe na makapunta tayo makauwi. Ay mas gusto ko na rin na umuwi rin para siyempre matanda na yung nanay, makita na natin siya na ano. Pero ang malungkot lang na dulas yung nanay ko, kaya hindi siya makatayo, ay kailangan alagain na naman. Yan, hanggang dito na lang mga katatak yung video nito. Maraming salamat sa inyo lahat sa pagsuporta. Shout out na lang sa lahat. Yan kay Idol Romsel, sa Team Kabisig. Sana na mapanood nyo ito. Yan. Balik tayo naman ulit bukas sa Maynila. Lunes, papasok na tayo kasi kailangan naman natin magtrabaho para ma-budget naman tayo sa pang-araw-araw. Hanggang dito na lang mga katatak.